Libra, maging maingat ka lang sa pakikisama ngayong araw, dahil baka kinukuha lang ang iyong tiwala at iba ang talagang hinahangad, kaya maging malakas ang pakiramdam. May mahina ka pa namang energy ng swerte kaya mas mainam na kanselahin mo ang ibang deal o project na dapat puntahan, para makaiwas ka sa usapang pwedeng kang magalit at magastusan.
Sa pag-ibig, kung lagi kang nagbibigay ng pang-unawa sa mahal, ay gumawa ka ng plano para malaman mo kung tunay ka ba niyang iniibig nang magawa mo ang tamang desisyon sa pag-ibig mo.
Sa trabaho, ay may mahusay ka namang isipang wise ngayong araw, kaya marami ang hahanga sa iyong magagawa. Ang ingatan mo lang ay mga kasama sa trabaho, na kung magsalita, ay may halong tukso ng pagkakasala. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 15, number 29 at number 20.
Scorpio, ang pahiwatig sa iyo ay patatagan ng dibdib.
Sa magagawa mong desisyon, kaya dapat ay maging maingat pag gumawa ka na ng isang desisyon, dahil pwede kang mawala ng pagkita ng pera na inaasahan, kung pabago-bago ka ng masasabi. At ngayong araw, ay mahina ang iyong damdamin na pwedeng mangyari, dahil ang mabilis kang maawa, ang magbibigay sa iyo ng pagkakamali, at sa iyong pera dapat ang minamahal mulang ang iyong mabigyan ng parehas kayong madalan ng swerte, na makaipon ng perang swerte sa buhay. Sa pag-ibig, maging masaya ka, kasama ang minamahal kung saan man kayo mapunta para mawala ang bad energy sa katawan at walang kumapit na enerhiya na nagbibigay ng pagkalungkot. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 25, number 40 at number 14.
Sagittarius, sa dapat mong gagawin, ngayong araw ay pwede mong gawin, basta may matapang ka lang, na pananalita na wala kang masasaktan na damdamin na ibang tao, at lalayo sa iyo ang mga deal na walang pag-asang matuloy, at magagawa mo ang gusto sa naaayon mong pamamaraan, basta huwag ka lang muna pipirma ngayong araw, dahil mahina ang pag-asenso ng mapipirmahan mo ang pinapahiwatig. Sa tahanan ay madaming aura ng swerte ngayong araw, kaya bawal muna magpapasok ng ibang tao, para hindi magulo ang aura ng pag-unlad sa pamilya, at sa iyong pera ay pagsisinuplang ang pahiwatig para makaipon pa ng mga swerteng pera. Sa trabaho, mas mainam ay mas maaga ang makakapasok, para walang kang makuhang madaming gawain, at magdadala sa iyo ng buenas sa trabaho. Ang maaga na makakapasok, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 25, number 10 at number 31.
Capricorn, ngayong araw, ay huwag kang magpapabigla sa makakausap kung nagyayabang at kung meron ka
Ring alam, na kaya ba nga na kayang mong tayuan, ay iyong gawin, dahil yun ang gusto nilang makasama ang maging agresibo, para hindi nagpapatalo kagad. At sa ibang pangarap na maghanap ng bagong trabaho, ay ipagpaliban mo muna, dahil walang senyales na magiging maayos ang malilipatan mo na bagong trabaho. May aura ka ng buenas ngayong araw, sa deal na may pirmahan, na magbibigay sa iyo ng naaayon na pagkakakitaan, kung meron ngayong araw.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian. Kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
At ngayong araw, sa trabaho, ay iwasan mo muna ang mga kasama na mahilig makisuyo sa iyo, para makaiwas ka sa maibibigay sa iyo na kasiyahan, pero sa huli ay problema sa pera ang pwedeng mong makukuha. Cancer, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 17, number 29 at number 45.
Aquarius, ngayong araw para sa iyo ay simple ang transaction dahil ang iyong katalinuhan ay gamit na gamit mo kaya dapat mong ituloy ang nais mo ngayong araw. Baka muli kang makagawa ng deal, nakikita ka ng maayos, ang kahinaan mo ay madali ka humanga sa maganda o masasabing gwapo, umiwas ka sa ganoong mga tao ngayong araw, nahahanga ka sa kanila, saka makikipag-deal dahil problema sa iyo ang pwedeng mangyari sa hinaharap. Sa tahanan sa family member ngayong araw, ay may good energy sila ng swerte, ang pahiwatig kaya tumuloy sila sa mga plano nilang gagawin, at sabihan mo na mas maaga makakapunta ng papabor sa kanila ang pagkakataon. Sa trabaho ay pag-iingat sa mga gawain at pakikisama, dahil hindi mo alam ang tunay na ugali ng kasama, lalo na kung naghahabulan sa pag-asenso ng sweldo o posisyon, kaya dapat ay maging maingat, at iwasan na magkamali sa gagawin. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 15, number 37 at number 9. Pisces, mabilis ang panahon kaya dapat kang mag-ipon ng iyong mga kinikita, ang pahiwatig ay iwasan mo ang tumulong sa ibang tao, at gumastos sa kanila kahit malaki ang kinikita, dahil nakikisama lang sa pagkain at sa pakinabang sa iyo ang pinapahiwatig. May mahina kang aura ngayong araw, kaya hangga't makakaya ay umiwas ka na maglabas ng kaalaman o pera ngayong araw. Kung may deal ka makinig ka lang ng sa susunod ninyong pag-uusap ay malalaman mo na ang gagawin. Sa iyong pera ay walang dapat na pautangin at tulungan ngayong araw na ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap. At sa tahanan sa pamilya ang dapat ay maging maunawain sa kanilang gagawin pag may gagawin, na alam mong makakatulong sa inyong pamilya, ay suportahan ng may pagmamahal at pangunawa at magagawa ninyo na maging matagumpay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw dapat kang maging masinop sa lahat ng gawain nang makaiwas ka sa kasama sa trabaho, na pwedeng nagmamagaling, at sa iyo ay pwede problema ang maibibigay sa mga dapat na trabaho.
Kaya ang maging alerto ay mag-iiwas sa iyo, sa ganoong mga tao ng problema. Gemini, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 25, number 39 at number 17.